On September 11, 2001, Palestinians in Gaza celebrated the death of 3,000 people in New York City. They were cheering joyfully as millions around the world mourned for the victims in America. This is Palestinians again on October 7, 2023, cheering in the streets after killing 1,400 Israeli children, women, and elderly.
Kita nyo kung gaano sila kasaya nung madaming namatay. Pero ngayon, sila nag-iiyakan na. Asaan na sila ngayon? Nag-iiyakan na, humihingi na ng tulong doon sa buong mundo na wala na daw silang makain at ang dami na daw namamatay sa kanila. At humihingi na yung mga kalahi nila na ceasefire, itigil na ang gira. Nangunguna kayo sa Israel tapos ngayon, hihingi kayo ng ceasefire? Ang ginagawa nyo, yung mga hostages, kapalit doon ay pagkain, tubig at gamot. Nakipag-away pa kayo? Ginagawa niyong laruan ang gira at ang buhay ng tao. Balak pala niyong makipagira. Di sana naghanda kayo ng gasolina, pagkain at gamot. Ngayon, tingnan niyo yung mga sibilyan dyan sa Palestine. Nakakaawa. Hindi naman ako masamang tao. Hindi naman ako tulad ng mga Palestinian na tuwang-tuwa sila kung mayroon silang makita na naghihirap o namamatay na tao. Hindi tama yung ginagawa nila. Wala atang nagsabi sa kanila na huwag kayong magsaya kung mayroon taong namamatay o kung mayroon taong naghihirap. Or naugalian na talaga nila ng ganyan. Ngayon, ang ginawa nilang masama ay ang Israel. Alangan namang hindi gagawin ang lahat ng Israel para protektahan yung kanilang citizen. Mahal na mahal ng Israel ang mga tao dito, lalo na kunti lang yung mga Hudyo. At for your information guys, ang daming mga Arab Israeli na nandito sa Israel. Dito sa Israel, sari-sari po yung mga lahi dito. May mga Arabo, may mga Rusya, may mga Ukraine, may mga Pilipino, may mga Amerikano. Lahat ng lahi nandito. So, hindi lang po Hudyo yung nandito nakatira. Ha? At kung iisipin nyo na ang karahasan ay solusyon sa problema, hindi yan totoo, hindi yan tama. Dapat kung mayroon kayong problema, makipag-usap kayo. Yun lang po. Bye-bye.